Ayan guys, samahan nyo kami. Aalis na naman kami mag-anak. Kasama na yung aming papa.
그런데 우리는
Wow!
그리고 이제 바다와 만나는 거겠지. 여보, 그지?
바다와 만나는 데
여기서 이제 만나는 거지. 금강하고.
Hi! Parang anyang! Ayan po, nandito po tayo ngayon sa Flower Festival. Ayan yung papa namin. Nagkasama po kami lahat today. So, kaya happy! Ayan, ang ganda guys, diba? Look at that. Violet na flowers. Ayan. Ha? Flower era mo ya? Ningmongdong?
이거 봐, 이거.
Ayan na yung pangalan ng flowers is Ningmongdong. Ayan. Sobrang ganda ng mga flowers, guys. Oh, look at that. Ayan. Paikot yan siya hanggang doon. Ang lawak. Sobrang lawak. Ayan. Tapos yung sa tabi is dagat yan siya, guys. Ayan. Bibili daw muna kami ng ice cream. Grabe, ang ganda.
물 빠졌다.
<laughs> Ayan po, nagpaaba na sa kanyang appa ang baby girl ko dahil pagod na daw kakalakad. Oh, 시원해요. Ayan, may nagwawalis guys. Oh. Mini-maintain niya yung kalinisan para gumanda. Wow! Sayang, low tide siya ngayon. Hindi namin alam kung kailan ang high tide niya. Wrong timing ang pagpunta namin today.
Ayun guys, oh, may nagpi-field trip na mga bata dito ngayon. Ang dami nila.
우리 가족 다 한번 찍어달라고 하자.
<laughs> Hot water? Ay, naghugas pa ng kanilang mga paa at naiinitan daw. Ay, si Warang, oh, kanina.
엄청 더러워.
더러워? Madumi daw yung paa niya. May buhangin kasi yan. So, ayan guys, kakain muna kami ng lunch. Sasakay ulit kami ng car. Medyo mga 10 minutes pa yung babiyahin namin para pumunta kami sa restaurant. Parang totoong bus siya, oh. Pero ano lang siya. Imitation lang. Parang pigone? Ha? Sim-sim eh. Ayan guys, pumunta na kami dyan dati nung last 2 weeks ata. So ayan, naglaro yung mga bulinggits ko dyan sa ano, indoor playground. Meron dyan sa loob. Ala, takbo Warang. Tumakbo siya, sinundan niya yung lolo niya. Warang ah, 강아지 너무 귀여워. Pahinga muna kami ng konti dito and then konting lakad at gutom na yung aking mga babies. Upo-upo muna tayo dito, pahinga muna para maraming makain mamaya. Nagpakarga sa kanyang lolo. Tara, ko ne! Ay! Guys, nandito na po tayo. Kakain muna tayo ng lunch. Sakto ang punta namin dito kasi 2 o'clock na, konti na lang yung tao. Ayan, nung pagpunta namin dito, grabe punuan ito guys. Guys, magpunas muna tayo ng ating kamay. Cheers! Okay. Ate? How is it? Is it good? Cinnamon juice ito guys. Sarap po. Ayun o. May ice-ice pa siya. Sarap. So, ayan yung pancha natin. Kain tayo. Galbitang with rice. And sa mga bulinggits ko is dongkas. Kay nanay is molningmyeon. Kay Appa is galbitang. Kain tayo. Gutom na kami. 빨리 빨리. 이거 먹어. 살라드 먹을래?
사진 찍네.
빨리 밥 먹어야지.
한편은 또 음성 통냉면 그 음식점이 있었어.
빨리.
있었지. 부산에 있었던 당신 친구가 했잖아.
Ayan po, pauwi na po tayo at nabusog na ang mga bulinggit. Oh, grabe ang init.
또는 아니야. 또는 맞아.
됐어.
이게 이 강이.